Magandang magandang hapon sa atin mga brother, no. Pupunta ngayon tayo sa Decoy Oil Trading. Titingnan natin kung uh, bukas ngayon. Hindi na natin na-chat si sir dahil napakasolid ng kanyang langis mga brother, no. Doon tayo bibili ulit ng langis for the second time around. Kasi maganda ang performance na binibigay ng Decoy Oil Trading, na mismo nga Patrol Oil ang pangalan niya. Halos inabot na nga ng uh, magpa five thousand kilometer na nung huli tayo nagpalit ng langis. At uh, doon ulit tayo bibili sa kanya dahil napakasolid ng langis na yan. Ramdam na ramdam natin ang uh, ganda ng takbo ng makina pagka yung langis na yan ang ating gamit hanggang sa ngayon. Akalain nyo five thousand kilometers na. Eh napapakaayos, napapakaswabe pa ng takbo. Kaya dahil nga sabi niya hanggang five kilometers, five thousand kilometers ang inaabot nito. Kaya magpapalit na tayo ng langis, change oil ulit. Gamit ulit ang uh, Decoy Oil Trading ng Patrol Oil. Tingnan lang natin kung bukas, baka mamaya sarado si sir. Doon pa pala sa kabilang kanto yun, oh. Doon pa sa kabilang ibayo. At nandito na yata tayo sa porsyon ng uh, Santa Maria. Santa Maria na ba ang lugar na to? O San Pedro? At di na rin matatagpuan sa may kantuhan ng San Pedro mga brother, no. Sana naman ay bukas si sir.
Hindi lang to sa bungad eh. Naku, sara, wala na yata si sir dito. Wala na yun oh. Sarado na pala si sir, lumipat na. Hindi lang alam natin kung saan banda lumipat. Sir, kung nakakapanood ka man, eh, pwede ka magmensahe kung saan ka lumipat.